Tagay mga buddy.
Grabe rangalan ah.
Wa, punitan yung mula. Kami tigpunit sa kuha, kami tigpunit sa inyo ah. Kami mo na mo, pamutan mo na sa mo ah.
Oh, SM. Sarap ah. Ito yung pulutanin ko mga buddy oh. Ayan. Bago mag-expired. Ano pala SM? 24 September. <laughs> Oh, lapit-lapit nagli. Ilang buwan na lang mga buddy. Pero ito yung MRA mga buddy namin dito sa Army yan. Or sa buong EP. Ayan, EP. Meal ready to eat. Number, may number 3 siya. Meron kasi may number 1, 2, 3, 4, mga ganun. Depende sa laman. Buksan natin mga buddy. Ah, ito na. Ayan o. Ito, may tuna rice. Yan, tuna rice. Oy, may mas kape. Yan. Kape to mga buddy. Ito, kanin to mga buddy. Kanin, rice. Yan, kanin. Ito yung mga laman ng MRA namin mga buddy. Ito, corned beef. Yun o. Swift corned beef. Oh, may gatas pa mga buddy. Bird's tree. May candy. Ayan, may candy. Kopiko, kopiko. Ano to? Wipes. Wipes to mga buddy, wipes. Yan. Tapos, another rice. Yan. Kanin ulit. Tapos, ito, cracker time, biscuit. Yan. Ito mga laman mga buddy ng aming mga issue. Ito sa Armed Forces. So, may kasama siyang fork, tinidor, another candy, Mentos, Mentos. <clears throat> Another rice ulit. Yan. Tapos ito, saucy chicken mechado. Yan o. Ulam to mga buddy. Chicken mechado. At saka, another kanin ulit mga buddy. So, wala na. Yun lang laman niya. Ito yung bubuksan ko mga buddy. Wala kaming pulutan eh. Mamaya pa darating. Kaya ito yung gagawin yung pulutan muna. Rice tuna.
Ilalim na dula aron. Ilalim na dula.
Ne? Parang hindi.
Itong kiri sa gilid eh.
<laughs> Ah, buddy, shot.
Okay,
Ito yung lagayan ko ng pagkain.
Crazy.
Eh. Yun. Ayos. Eh, tikman ko. Ah, masarap ang buddy. Pwede na. 555 tuna naman ito eh. Pero parang ano no, isim no? Parang lousy no? Dapat di na lang pinagsama yun no? Dapat tuna na lang. <laughs> No?
Rice tuna.
Rice tuna kasi ito eh, oh. Pinagsama kasi mga buddy, oh. Dapat tuna na lang tapos separate yung rice ba? Para hindi masyadong ano. Yung mga nakaraang MRE kasi ano yan eh, naka-package ng ganito. Ano yun, yung ulam dito.
Kanin nun. Ay, yung iba dyan, kanin nun.
Ito, parang ganito mga buddy eh. Pero maganda yung laman, mga corned beef, mga sisig, mga ganun. Ganun ang laman, nakaganito siya. Separate sa kanin, no. Meron kasi ganito pinasama eh. Yan ang mga laman, ng mga MRE namin. Yan. Ah, sarap talaga tong Tanduay mga buddy. Oh. Mas okay pa to inumin sa gym. Yan. Yung tinimpla mo kaya kanina siguro isim ito. Ay, hindi. Ay, kape. Baka ito yon. Nag-ano ka ba nito? Wala din.
Masakit yung
<laughs> Magsakit ang tiyan mo? Hindi ka nagkakape?
hindi, yung kuwan, Nescafe na original.
Gatas? Ayan, oo.
Yan yung mga kuwan, yan.
Oo.
Sakit yung kuwan ko, hapdi yung
Oh, ako naman pag ano yung Kopiko Blanca. Pero okay din kasi kinabukasan mag ano ka talaga, magbawas ka. So yun lang mga buddy. Pinakita ko lang sa inyo yung aming kwan, MRE. Kung ano yung mga laman. Number ano yun? Number 3. Ito siya. Yun ang laman ng MRE number 3. Number 3. Makita ba? Ito, number 3. Oh. Yan. So, yun lang mga buddy. God bless. Ah.